ay uh, kayo po ay nakapagpahinga na. Kayo po ay nakapagsimba. Ako po, galing po ako sa simbahan ngayon. So, um, at least, no, nakadalawang simba ako sa isang buwan. No? Yung unang Sunday at saka ngayong last Sunday. At um, marami naman tayong dapat pasalamatan sa Panginoon at marami rin tayong hinihingi na atulong uh, tulong sa Panginoon. No? Napakahirap po talaga na mawalay sa pamilya at uh, marami mga karamdaman, marami mga pagsubok na hinaharap. Pero sabi naman ng Panginoon, and because this is Sunday, so hayaan nyo na akong mag-preach ng kaute. Ask and ye shall receive. No? So, ayan naman pong ginagawa natin at naniniwala tayo sa kapangyarihan ng mga pagdasal. Now, ngayon po pag-usapan natin, na basura na po yung dalawang motion ni Tata Indigong sa ICC. Una-una, yung para sa interim release, para sana siya ay panandali ang makalaya. At pangalawa, doon sa motion to dismiss na walang jurisdiction na hukuman. Now, ano ba ho ang mangyayari sa susunod? No? Well, dyan po sa ICC, ito mga desisyon na ito po pwede nang maapila kaagad. agad. Hindi naantayin hanggang matapos yung kaso. No? So, parehong motion po ay po pwede nang maapila sa appellate tribunal. Now, pero ang tanong, ano ba ho ang pag asa ni Tatay Digong? No? Doon sa dalawang motion na yan, ay, o apila na ihahain ng mga abogado ni Tatay Digong o na ihain na yung una-una, yung interim release, at saka pangalawa, yung lack of jurisdiction. Well, pareho pong importante yan. Kasi yung interim release, 80 anyos na po si Tatay Digong, nahuhulog, tumatama ulo, nawawalan ng malay, talagang hindi na po siya makakatagal dyan. At ako ho, dahil ako po ito meron sa refugee center, ang problema po dyan, dito sa Holland, wala po silang kitchen sa mga kulungan. Ang pagkain po ng lahat ng pinapakain ng Dutch government ay inoorder sa isang kumpanya at ang uh, sinis, sinisili po sa mga um, kinakailangan na makain ng uh, Dutch government ay yung microwavable meals. no, Unfortunately, ako po hindi ko talaga makain yan. Kaya nga, ang laki ng nawala sa aking timbang. At siguro ganyan din ang nararanasan ni Tatay Digong. Kaya, um, ang bilis din na pumayad ni Tatay Digong. Yan po yung mga microwavable, hindi ko po talaga. Yung konting nakakain ko, yung manok, napakaliit naman po. Isang maliit na maliit na yung parte ng paa na hindi pa yung buong paa, no? kundi yung nasa baba lang, yan lang nakakain ko. Kaya nung ako'y nasa refugee center, ako'y lumalakad ng 45 minutes papunta at 45 minutes pabalik para lamang makabili na makakain ko pagkain sa pinakamalapit na grocery. Ganun kay layo po yung, yung uh, refugee center sa pinakamalapit na um, uh, grocery. No? So ako po, nabuhay ako doon sa refugee center ng limang linggo kasi nakakabili naman ako sarili kong pagkain. Eh si Tatay Digong, hindi naman po pwede bumili ng sariling pagkain. Forced to good siya. Kaya naintindihan ko kung bakit siya ay nawalan ng napakalaking timbang. No? So at kanya, kailangan talaga makalabas siya sa kulungan, mas hindi sa Pilipinas, para lamang muna una may magbantay sa kanya, pangalawa makain niya yung gusto niyang kainin dahil po pwede naman siya magpaluto kapag meron na siyang sariling tahanan. So importante-importante sa so lalong mabilis na panahon na magkaroon din ng interim release. At syempre yung jurisdiction, para sa hindi nakakaintindi po, no? ang jurisdiction ay yan po yung kapangyarihan ng uh, uh, isang hukuman para litisi ng isang tao para sa krimen na nagawa at saka kung merong jurisdiction yung hukuman sa tao na um, uh, linilitis. No? At uh, ibig sabihin po niya, kapag uh, nagwagi yung sinasabi ni Tatay Digo na walang jurisdiction kasi nagsimula yung preliminary investigation dalawang taon, um, na ang nakalipas matapos tayong magbitiw sa ICC wala na pong kaso. Dismiss na yan. Kaya napaka-importante po ng jurisdiction. Well, ano pong tingin ko, no? Sa dalawang motion. Well, tatapating ko po kayo, no? Medyo dehado tayo. Kasi bilang isang, abogado, talaga namang pong kapag nag -decision na ang isang naunang hukuman, eh hindi mo masasabing 50-50 ang chances mo, no? More of 60-40. 60 na hindi ka mananaig, 40 na po pwede kang mananaig. Now, dun sa dalawa, ang tingin ko, mas mahirap makamit yung interim release. Bakit? Well, kung babasahin niyo po na mabuti yung desisyon, no? Uh, unang-una, ang sabi ng hukuman, hindi kasi inaddress ng mga abogado ni Tatay Digong yung issue kung malakas ba yung ebidensya labang kay Tatay Digong. Wala pong pagkakaiba yan sa proseso sa Pilipinas na po pwede ka magkaroon ng interim release pero dapat ipakita mo that the evidence of guilt is not strong. At sa ngayon naman, wala pang finding na meron man lang probable cause. So, importante na nung paghingi ng interim release, kinuwestiyon na yung ating uh, uh, yung, yung issue kung malakas ang ebidensya o hindi. At ang sabi ng hukuman, hindi naman daw inadres yan no? doon sa musyon ni Tatay Digong. At pangalawa, um, dahil ang sabi ng mga abogado ni Tatay Digong, e eh, nagsabi ang prosecution na hindi na nila tataluhin yung issue na siya ba flight risk, siya ba po pwedeng gumawa pa ng ibang mga krimen, eh hindi na masyado yan ng uh, um mga abogado ni Tatay Digong dahil nagkaroon daw ng commitment itong mga prosecutor na 'wag nang i-challenge yung issue na kung siya ay magiging flight risk o siya ay baka kagawa pa ng ibang mga krimen no habang siya ay nasa panandaliang kalayaan no uh, pero ang sabi ng um, hukuman eh kinakailangan pa ring i-discuss 'yan isa-isa no well, kung kumaalala niyo ay nagsalita naman yung uh, abogado ni Tatay Digong na sinabihan daw siya talaga ng mga prosecution na hindi na sila tutuntol sa provisional release. Siyempre, maraming sa ating nagtaka na bakit inanunsyo yun. Kasi kung merong ganyan talagang kasunduan, dapat yan, privado na lang. Kasi siyempre, kung maisa publiko, baka na maisipin ng tao, lalong-lalo na yung mga biktima na nagkukonsyabahan ang prosecution at ang depensa. So anyway, anong tingin ko dun sa interim release? Well, ulitin ko po, no? sa buong kasaysayan ng ICC, sa pre-trial chamber, hindi pa po sila nagbibigay ng uh, interim release sa kahit sino na akusado ng core crimes. Ibig sabihin, akusado ng yung mga krimen na dapat linilitis talaga na hukuman. War crimes, crimes against humanity, at saka yung crime of um, aggression. No? Ang nabibigyan lamang ng uh, provisional release ay yung mga akusado na um, uh, accused ng uh, paglalabag dun sa tinatawag na crimes against administration of justice yung mga pamimeki ng mga testimonya, pananakot sa mga witnesses. Yung mga yon na hindi naman nasasakdal for war crimes or crimes against humanity na ng provisional release. Meron pa isa po si Lubanga. Yan ko ay nabigyan ng provisional release. Siya po ay akusado ng um, crimes against humanity at war crimes. Pero ang nagbigay po sa kanya, appellate chamber. Yung pre-trial chamber po, hindi nagbigay sa kanya ng uh, provisional release at yung appellate chamber na nagbigay ng provisional release ay nag-dismiss eventually ng kaso, re-reverse yung finding of guilt dahil sa tingin nila hindi nga napatunayan yung guilt beyond reasonable doubt dahil isang elemento na hindi napakita ng prosecution. So, by way of track record, wala talagang binibigay na interim release ang, ang pre-trial chamber ng ICC. Kaya nga lang, inaasahan natin na yung katandaan ni Tatay Digo, 80 anyos, dahil nga wala pa namang 80 anyos na nalilitis. At saka pangalawa, yung preliminary showing na parang hindi na kaya ni Tatay Digong humarap sa paglilitis ay bagay-bagay na ikokonsidera ng appeals chamber no sa pagdidesisyon. Pero, syempre po, dihado na tayo dyan. Kasi nga po, um, wala man lang ni isang nag doon sa desisyon. No? Hindi gaya ng desisyon na kung dapat bang ipagpaliban ang paglilitis dahil nga merong allegation na hindi na kaya uh, tumayo ng paglilipis si Tatay Digong na merong isang judge na nag -design. Kasi kung tatlong judges yan at unanimous sila, medyo solid ang kanilang uh, paninindiga paninindigan na tamang ang desisyon nila, no? At mahihirapan yung appeals chamber na baliwalain kasi syempre, hindi naman po yan guys sa Pilipinas na mas mataas ang Court of Appeals kesa sa RTC. Hindi po pantay-pantay uh, lang po mga West dito sa ICC. Wala po silang hierarchy. Meron lang talaga iba't ibang chamber. Yung pre-trial, yung trial, at saka yung appellate chambers. Now, dun sa pangalawa, ito po talaga ang make or break. Yung lack of jurisdiction. Kasi kung wala talaga ng jurisdiction, tigil ang kaso. Hindi na kinakailangan tumuloy ang sa confirmation of charges, uwi na agad sa tatay di ko. Now, again, unfortunately, natalo tayo at unanimous yung tatlong uh, pretrial pre-trial chamber. Pero kung maalala ninyo, noong naunang uh, issue ay kung dapat pang magpatuloy sa preliminary investigation ang kaso, eh merong dalawang judges at ito'y mga talagang tunay na bihasa sa international law na Europeans din ang nag doon sa majority decision ng tatlong judges sa appellate chamber na wala ng jurisdiction ang uh, ICC kitatay digong. At ang reasoning nila ay solid. Ang reasoning nila ay Unang-una, -una, dahil merong karapatan ang mga miyembro na bumitiw sa um, pagiging miyembro ng ICC at itong uh, pagsasabi uh, nila sa ICC ay nagbibigay ng jurisdiksyon sa hukuman, hindi naman po pwede na forever sila ay masasakot ng jurisdiksyon ng hukuman. So ang sabi ng dalawang dissenting judges, ang balanse ay nakamit dahil binigyan nga karapangyarihan na bumitiw ang uh, mga bansa sa pagiging miyembro at hindi sila magkakaroon ng obligasyon na forever na dapat makipagtulungan sa hukuman. Ang pagbalansin dyan ay kinakailangan yung effectiveness ng pagbibitiw ay sa loob ng isang taon matapos ma-deposit ang instrument of ratification So kinakailangan ang hukuman gumalaw doon sa loob ng isang taon matapos na mag-deposit um, uh, nga ng instrument of withdrawal. At ang issue is, kailan ba dapat gumalaw ang hukuman? Ang sabi ngayon ng pre-trial chamber, yung preliminary examination na ginagawa ng prosecution namang, ng walang kahit anong uh, um, participation sa hukuman, ay sapat ng dahilan para uh, makonclude na nagsimula na yung proseso na hindi na po pwedeng itigil kung ang isa ay bibitayong sa pagingin miyembro ng ICC. Pero ang sabi naman ng dalawang dissenting judges, na sa tingin ko mas dalubhasa doon sa tatlong um, nagdesisyon ng majority opinion, mali yan kinakailangan yung korte mismo ang gagalaw sa loob ng isang taon. At pag sinabing korte mismo, ang kauna-unahang chamber ng korte na dapat gumalaw ay yung pre-trial chamber. So, ibig sabihin, yung kauna-unahang pagkakataon na gagalaw ang pre-trial chamber sa confirmation na dapat magtuloy sa preliminary investigation, dapat yon ay nabigay na hukuman sa loob ng isang taon lamang. Kaya nga yung dalawang just, judges ay nagsabi, disense sila. So in other words, bagamat ang track ko ng ICC ay talagang hindi nagbibigay ng na interim release. May pag-asa pa. Baka naman mahabag sila sa edad at saka dun sa mga kondisyon na ni Tatay Digong. Pero pagdating dun sa jurisdiction, laban tayo. Dahil yung dalawa versus tatlo na majority, yung dalawang yon mas dalubhasa kaysa dun sa tatlo. Siguro sa susunod, ia analyze ko kung bakit ko sinabi yan. Kasi mas bihasa sila sa international law, mas matagal ang kanilang naging karanasan bilang mga magistrado, mas malalim sa tingin ko pagkakaintindi na sa international law kaysa doon sa tatlong majority. So laban tayo sa issue ng jurisdiction. At um, ang, ang, issue, ganong katagal na naman yan. So wag niyong kakalimutan, pang, uh, pang pitong taon nang nakakulong si Tatay Digong. At syempre, Um, yung remedyo natin na lack of jurisdiction na-file lang matapos sang unang dalawang buwan na pagkakakulong. Well, ako po talaga, hindi ko maitindihan bakit dalawang buwan ang uh, lumipas bago uh, sinampay ang uh, uh, motion para sa jurisdiction kasi pwede namang isa pa yan, kaagaran within the same week or at least the same month na siya ay nakaditin na sa uh, ICC kasi kada araw na nakaditin na siya na wala na probable cause ayan eh po'y parusa na wala pang napapatunayan, napapatunayan na pagkakasala, di ba po? Sino man ang gusto na makulong miski isang araw? Ako po, isang araw lang ako nakulong na sa kongreso. I'm telling you, hindi ko po gusto yun. Dahil ako talaga, binibigyan ko ng kahalagahan ng aking kalayaan. Lalong-lalo na kung wala pa naman napapatunayan na ako'y nagkakasala. So patuloy po tayo magdasal na sana po parehong motion ay ma-reverse ng appellate chamber. Pero dun sa dalawa, mas importante po yung jurisdiction. Kapag, kasi kapag jurisdiction, uwi na ng Pilipinas si Tatay Digong. Pag sinabing walang jurisdiction, ay eh, tigil ng lahat. At uwi na diretsyo ng Pilipinas si Tatay Digong. Yung uh, remedy naman ng interim release, pag yan ay nagrant, ang ibig sabihin lamang ay labas siya ng kulungan, pero hindi pa rin makakauwi si Tatay Digong um, sa Pilipinas. So kung tayo magdadasal, pagdasal natin na pareho sanang ma-reverse pero mas liina natin ang dasal dun sa lack of jurisdiction. Kasi lack of jurisdiction, tapos na ang kaso at po pwede nang umuwi si Tatay Digo. Well, sana po ako uh, nakapag uh, nakatulong sa inyong pagintindi sa mga proseso na pinagdadaanan ngayon ni Tatay Digo. Ipagdasal po natin ang kalayaan ni Tatay Digong sa lalo mabilis na panahon. Again, As, uh, bilang isang kristyano, naniniwala po ako sa kapangyarihan ng pagdasal. At uh, sabi nga po nila, prayers move mountains. Pero ngayon po, parang ginawa ng lahat dito po sa ICC para nabaliktad at mapauwi si Tatay Digo. Kaya nga po ako, ang aking pinagdadasal, Isada eh sana, yung iba pang remedyo sa international law na aking minumungkahi ay pag-aralan, pakinggan, at kung po pwede, eh gamitin dahil lahat po ng remedyo kinakailangan natin ngayon. Dahil ang importante, mapa si Tatay Dico. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Hanggang muli po, ito po ang Spokes ng Bayan. Inyong Spokes ng Bayan nagsasabi, I love you Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines. Bye!